May nakita ko dito, mga kapit, sapot oh. Ayun siya. Dito sa may tuyo na hagonoy. Yun, ang haba. Papunta siya doon, mga kapit, sa may <clears throat> ipil-ipil. Yun oh, dito, mga kapit oh. Yan. Dito siya dito sa ipil-ipil. Baka nandito sa may ilalim. Eh, wala pala dito, mga kapit. Parang umakyat. Umakyat siya dito. Ay! Nandito yung gagamba, mga kapit oh. Nakadikit sa ipil-ipil. Yan, medyo butsyog siya, mga kapit. Yan. So hindi natin kunin kasi malaki ang tiyan. Yan. Hindi natin is-open na yan, mga kapit, pag butsyog. Hindi natin kunin para makapangitlog sila, dadami sila dito, mga kapit. Okay. Hanap pa tayo ng iba. Yun, mga kapit, may nakita tayong sapot. Mahal na kayong palaliton, oy. Nandito, mga kapit oh. Yan, si Naitibong nagdadaro.
Kulang na kayo na.
Mahal na kayong palaliton doon, oy. Yun, kapit. Ni itong tag 20 bugas, napoy tag 20 bugas pero piti po laguma.
Lagom di kaya ng tag 20.
Ah, lagom oy.
Isto. Isak na na una.
Yun, mga kapit lo, ang ganda. May pagkapula siya, mga kapit oh. Parang uis.
Parang islan.
Parang uis, mga kapit oh. Ganda, kulay pula. Yan. Tingnan natin. Ay, hindi mahaba yung isang galamay niya, mga kapit. Ang ganda sana oh. Medyo pulyo siya. Yan oh, sa left side ito yan oh, mga kapit oh, maliit. Ah, pulyo, mga kapit. Ang ganda sana oh. Kulay pula. Sa uli natin. Yan. Ang laki sana, uis. Kaso pulyo.
Sayang. Oh, ang titibay ng kanyang sapot. Baka mayroon pa tayo makita dito. Mayroon pa sa taas, oh, may sapot dito sa taas. Yun oh. May nakita kong sapot dito sa baba, mga kapit. Dito sa bayabas, oh. Muntik ko nang maputol, oh. Yan, nagbubbles dito, oh. Yan. Papunta siya. Uy. Paano? Yan, naputol ko, mga kapit. Yan, oh. Itong karugtong. Naputol ko siya, mga kapit. Hala. Ang hirap nito. Hindi natin masundan yung sapot. Ay, may, yun mga kapit, may ano, may sapot noon sa may nakabalot, oh. Baka ito na. Ito sa ilalim, oh. Yan, may sapot siya dito. Ay, mayroon nga dito, oh. Yun, ang ganda. Yan. Kulay tigre, mga kapit. Maganda. Parang pa-OS na to, mga kapit. Yan, dito lang pala, oh. Lah, lah, hulog. Dito sa ilalim. Yan. Ay, medyo good size pa, mga kapit. Ayan, oh. Di pa masyadong malaki. Ayun, oh. Di pa siya masyadong malaki, mga kapit. Good size. So ibalik natin dito. OS at saka jumbo rin yung dadalhin natin. Okay, babalik na kita, boy. Boy, boy, boy. Tago ka na dyan. Ayan. Kala ko OS at saka jumbo.
Okay. Nakita pa ko dito mga kapit, oh. Nandito sa baba lang yung sapot. Yan, kumikintab sa araw. Kasi mataas na kasi yung araw mga kapit. 10:30 na in the morning. Yan, kumikintab dito. Kitang kita yung sapot. Ang kapal dito mga kapit, oh. Daming sapot yan. Bumaba siya doon, oh. Kitang kita yun, oh. Yung binabaan niya, oh. Grabe ang kapal. Di ba? Ang kapal. Dito mga kapit, oh. Ay, yan. Parang dito yung gagamba, oh. Nandito sa kahoy, oh. Nakadikit. Ayan. Tumalon. <laughs> Medyo butyo kunti mga kapit. Lo, laki oh. Yan. Pauis mga kapit. Ay, butyog lang. Laki sana oh. Parang sarhinto, may tuldok sa kanyang ano, likuran oh. Yan oh, ang gandang lakad oh. So, ulit natin mga kapit kasi butyog. Kaya pala mga kapit hindi siya makita kasi ayan, nakatago siya sa may kahoy. <laughs> Butyog lang. Hindi na muna natin kunin. Lakas ng hangin.
Okay mga kadok, magandang araw sa inyo. Spider Doc here. Shoutout tayo kay Idol Gagampit. Wow! Yan. Pakisuportahan at subscribe po nyo yung kanyang channel. Okay? Paalam!